Mula sa mga sinaunang propesiya ng sikat na mystic na si Nostradamus hanggang sa mga modernong pangitain ni Baba Vanga, pati na rin ang nakakagulat na coincidence sa animated show na The Simpsons, at sa mga diumano'y mga manghuhula at psychic sa Pilipinas na si Jay Costura, Rudy Baldwin, at iba pa, may mga haka-haka, babala at mga prediksyon na tila unti-unti daw nagkakatotoo. Sa videong ito ay tatalakayin at pag-uusapan natin ang hula ng kilalang astrologo na si Nostradamus. Sino nga ba si Nostradamus? Si Michel de Nostredame, mas kilala bilang Nostradamus, ay isang French astrologer, physician at kilalang manghuhula noong 1500s. Siya ang sumulat ng aklat na Les Prophéties, isang koleksyon ng mga tulang may malalim na kahulugan na sinasabing naglalaman ng mga prediction sa hinaharap na gaganap sa bawat tao o siglo. Siya umano ang nakahula sa mga kapaganapan tulad ng World War II, ang pagtaas sa kapangyarihan ni Adolf Hitler, ang French Revolution sa Pransya, ang 9/11 attack sa Amerika, pagkasawi ni King Henry II, pambobomba ng atomika sa Hiroshima at Nagasaki, Japan, at marami pang iba na kahit umano isinulat niya ito mahigit 400 taon na ang nakalilipas, ito daw ay nagkatotoo. Marami ding naniniwala na marami sa kanyang hula ay magaganap pa lang ngayon, sa susunod na taon at susunod na henerasyon. Kaya naman sa videong ito ay ating aalamin ang 10 nakakatakot at nakakakilabot na prediksyon ni Nostradamus sa taong 2026. Number 10, matinding tagtuyot at krisis sa pagkain. Prediction: For 40 years the rainbow will not be seen. For 40 years it will be seen every day. The dry earth will grow more parched, great floods when it is seen. Parang sinasabi dito ni Nostradamus na magkakaroon ng hindi balanseng klima, matinding tagtuyot sa ilang lugar, tapos biglang matitinding ragasa at nakakalunod na baha naman sa iba. May mga eksperto na nag-interpret nito bilang patuloy na epekto ng climate change. Posibleng mangyari ito sa Africa, Asia, o kahit sa South America. Dahil patuloy ang global warming, maraming bansa ang nangangamba sa food shortage, kaya dapat nang paghandaan ng mga gobyerno ang climate-related disasters. Number 9, pagkawasak ng isang bansa dahil sa nuclear incident. Prediction: a great war will be unleashed. A city will be reduced to ashes by fire. May mga nagsasabi na ito raw ay tumutukoy sa posibleng nuclear attack o aksidente. Kasalukuyang may tensyon sa pagitan ng Russia, China, Iran at Western nations at hindi malabo na magkaroon ng pag-init ng sitwasyon. Posibleng bang ito ay Ukraine o isa sa mga bansang may conflict sa Gitnang Silangan? Ang babala, dapat mag-ingat ang buong mundo sa mga desisyong pampolitika at militar.
Number 8, pagsabog ng matandang bulkan. Prediction: The Great Mountain, seven stadia round, after peace, war, famine, flooding. Tila tumutukoy sa isang bulkan na matagal nang natutulog pero biglang sasabog. Posible itong Mount Vesuvius sa Italy o mga bulkan na may connection sa Pacific Ring of Fire sa Asia. Kasama dito ang mga aktibong bulkan sa Pilipinas tulad ng Mount Taal at Mount Mayon. Ang pagsabog ng bulkan ay maaaring magdulot ng massive evacuation at global weather change. Number 7, pagbagsak ng ekonomiya. Prediction: The rich shall become poor and the poor shall rise. Mukhang ang hulang ito ay isang malaking recession or economic collapse. May mga analysts na nagsasabing posibleng bumagsak ang stock markets, crypto at supply chains dahil sa combination ng inflation at geopolitical conflict. Sa 2026, dapat maging handa ang mga pamilya sa paghawak ng pera, emergency funds, pagtitipid at alternatibong pagkakakitaan. Number 6, pagkawala ng isang kilalang leader. Prediction: the sudden death of the first character, he will be changed and they will put another in his kingdom. Ito ay maaaring tumukoy sa isang world leader na biglaang mawawala, pwedeng assassination o sakit. Posibleng ito rin ay isang leader ng malaking simbahan o bansa. May mga conspiracy theorists na nag-uugnay nito sa Vatican, China, USA, North Korea o sa Russia na magreresulta ng political ripple effect, magkakaroon ng power vacuum at posibleng kaguluhan sa bansa niya. Number 5, muling paglitaw ng sakit o pandemic. Prediction: in the city of God there will be a great thunder, two brothers torn apart by chaos, plague upon mankind. Bagamat medyo poetic ang style, sinasabi ng iba na may posibilidad ng panibagong outbreak o mutated disease. Ayon sa World Health Organization, laging may posibilidad ng bagong pandemic kada ilang taon. Hindi imposibleng 2026 ay taon ng bagong health threat, kaya sinasabing palakasin ang public health system at pag-iwas sa fake news ukol sa gamot at treatment. Number 4, pagtaas ng artificial intelligence at robotic control. Prediction: the moon in the full of night over the high mountain, the new sage with a lone brain sees it. By his disciples invited to be immortal, eyes to the south, hands in bosoms, bodies in the fire. Cryptic man ito, marami ang naniniwalang ito'y tumutukoy sa pag-angat ng AI automation at machine learning. Sa 2026, inaasahang mas maraming trabaho ang mapapalitan ng robot at ng AI. Babala, bagamat convenient, may epekto ito sa employment at privacy. Dapat matuto ang tao makibagay sa teknolohiya at marunong umiwas sa masamang epekto nito.
Number 3, fake Messiah o spiritual deception. Prediction: the Antichrist very soon annihilates the three, 27 years his war will last. The unbelievers are dead, captive, exiled, with blood, human bodies, water, and red hail covering the earth. Ito daw ang babala ni Nostradamus sa pagdating ng isang mapanlinlang na leader, maaaring political, religious, or tech figure na magpapanggap na tagapagligtas. Pero sa likod nito ay kaguluhan, pananakop at digmaan. Napapanahon ito, lalo't maraming tao ngayon ang nawawalan ng pag-asa at pananampalataya at madaling madala sa fake news at mga ideolohiya. Number 2, World War III o global conflict. Prediction: 7 months into the Great War, people dead of evil doing, Rouen, Evreux shall not fall to the king. Isang napakalinaw na hula tungkol sa digmaan. Sinasabing hindi ito short war, posibleng tumagal at maraming maaapektuhan. Maraming eksperto ang naniniwala na kung hindi pipigilan ang mga kasalukuyang tensyon sa Ukraine, Taiwan, Israel at mga bansa sa Middle East, maaaring humantong ito sa mas malaking conflict. Kaya kailangang palakasin ang diplomatikong relasyon ng mga bansa upang maiwasan ito. At ang number 1, Great Awakening o Global Shift ng Kamalayan. Prediction: the great man will be struck down in the day by a thunderbolt, an evil deed foretold by the bearer of a petition. According to the prediction, another falls at nighttime. Conflict at Reims, London, and a pestilence in Tuscany. Bagamat parang negatibo, ang ibang nag-aaral ng propesiya ay naniniwalang ito ay simbolo ng pagbagsak ng mga makalumang sistema at pag-usbong ng bagong kaalaman. Parang global reset, ang mga tao ay muling magising, magkaisa, bago ng pananaw. At sa kabilang banda, maaaring pagkatapos ng lahat ng krisis, may darating na bagong pag-asa. Ang mga hula ni Nostradamus ay hindi palaging literal. Maaaring babala, maaaring paalala. Pero sa dulo, tayo pa rin ang may kapangyarihan kung paano natin haharapin ang bukas. Tandaan, mangyari man o hindi ang mga hula at propesiya ni Nostradamus, isa lang dapat ang ating tanggapin, paniwalaan at asahan. Ito ang nag-iisa nating kataas-taasang Diyos. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga hula ni Nostradamus? Magkatotoo kaya ang mga ito? Or isang huwad na panghuhula? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang ating video, mag-subscribe at i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless.